Parang crocodile fish, meron tayong pagi, si snake mga kababayan.
Yun oh.
Grabe sarap!
Grabe.
Mga kababayan, magandang araw po sa lahat. May mga putayan naman tayong kakaiba mga kababayan. Ito po. Yung mga kababayan, meron po tayong tinatawag na parang crocodile fish, pero tawag namin dito sunog. Yan mga kababayan. Meron tayong pagi. Yan. Sabay meron din tayong indong, si snake mga kababayan. Tara mga kababayan, lutuin po natin to. Adobo sa gata ang luto po dito mga kababayan. Yan o. Masarap to mga kababayan, sariwang sariwa.
Tapos, kiskis na.
Hmm.
Hatiin na natin ito mga kababayan.
Okay. Ang laman no.
Ito mga kababayan yung ano, isdang sunog o flathead o crocodile. Yan, kamukha siya ng buhaya eh. Yan, hiwain natin itong indong. Ito yung ahas sa dagat na walang kamandag. Yan. <laughs> Diretso linis na yan mga kababayan. Pagi.
Sarap niyan, atay.
Ate, tanggalin mo. Grabe na.
Natin suka mga kababayan. Hindi na ako nagdala asin nito.
Yan, magic sarap.
Yan, kumukulo na mga kababayan. Antayin lang natin maluto yung isda bago ilagay natin yung gata. Lagay na natin yung gata mga kababayan. Yan o. So, yan. Sarap. Yun o. Kumukulo na mga kababayan. Lagay natin ang sekretong sangkap. Mamasita baka naman. Yan, taba nito, luto ng indong. Yan o. Balikat.
Yun mga kababayan, tikman na natin yung, yung indong. Ipa mo natin.
Oh.
Mmm, ang sarap. Grabe, majuicy siya.
Nam-nam.
Makrema. Luto na yun.
Ito na. Masarap nito.
Yun. Thank you Lord. Kain na po tayo. Right.
Ang sarap nito mga kababayan.
Nalalaway talaga ako. Yan o.
Okay.
Kainin na natin. Unahin ko na itong uh, yung crocodile fish.
Oh, sarap nito.
Grabe, may init lang.
Hmm.
Mga kababayan, oh. Wow, grabe ka juicy nito mga kababayan. Makrema. Hmm. Mm. Ang sarap. Grabe.
Toasted na pagi.
Ito talaga.
Hmm. Hap.
Ito mga kababayan, buntot ng pagi oh. Kakain natin yan. Mm. Ang sarap. Grabe. Sarap.
Hmm. Sarap.
Mm. Mm. Kain po mga kababayan.
Titikman natin itong tinatawag nilang indong na, tinat na sinasabi exotic. So power, kababayan. So ito, malupit ang pagkaluto nito ha. Walang halong mga bitsin-bitsin. So natural, kakainin ko to pre. Grabe, sarap! Sarap. Mm. Pre, pre, sarap talaga pre. Seryoso. The best, the best, the best. The best. Mm. <laughs> Saan yung pagi dito kaya? Ano?
Sarap to.
Sa ilalim sir.
Malalim?
Sarap.
Oo.
Grabe, sariwa.
Pagi, wa.
Pagi oh. Grabe. Sarap pala nito pag ganito no. Yung pinaghalo-halo sila. Lahat ng mga exotic na kakaibang isda.
Exotic. Ay ba pre?
Mm. Sarap ng pagi. Ano pagi ba siya? <laughs>
Pagi, pagi talaga pre.
Hmm.
<laughs>
Hmm. <laughs>
Sarap. Ubos ka ngayon. <laughs> Simot to ngayon.
Hmm.
No?
Sarap. Mm. Grabe. Indong.
Sama na pati buto.
Mm.
So binabati pala namin dyan yung mga kababayan natin pre. No?
Napakalambot.
Sarap pre.
Ninamnam ng pagi tsaka ng indong. Hmm.
Grabe.
Sarap.
Yung mga kababayan, ngayon pala natin nakasama si Coach Wax.
Mm.
Kababayan, Kawili. At ako, si Anggo.
Mm.
Mga kababayan. Kain po. Mm.
Kain mga kababayan. Kain tayo ng tanghalian dito sa lalim ng Kabakawan. Sarap kumain sa mga ganitong lugar. Nature, nature.
Tsaka sariwa pa pre.
Mm.
Sabi no, sarap.
Sariwa.